Roma chapter 4 verse 1 up to 13. Ano nga ang ating sasabihin na nasumpungan ni Abraham na ating magulang ayon sa laman? Sapagkat kung si Abraham ay inaring ganap sa pamamagitan ng mga gawa, ay mayroon sana siyang ipagmamapuri, datapwat hindi sa Diyos, sapagkat ano ang sinasabi ng kasulatan? At sumasampalataya si Abraham sa Diyos at sa kanya ibinilang na katwiran. Ngayon sa kanya na gumagawa'y hindi ibinibilang na biyaya ang ganti, kundi utang. Datapwat sa kanya na hindi gumagawa, ngunit sumasampalataya sa kanya na umaaring ganap sa masama, ang kanyang pananampalataya ay ibibilang na katwiran. Gaya naman ng sinasambit ni David na kapalaran ng tao, na sa kanya ibinibilang ng Diyos ang katwiran na walang mga gawa, na sinasabi, mapapalad yaong ang kanilang mga pagsalangsang ay ipinatawad at ang kanilang mga kasalanan ay nangatakpan. Mapalad ang tao na sa kanya ay hindi ibibilang ng Panginoon ang kasalanan. Sinambit nga baga ang kapalaran ito tungkol sa pagtutuli o tungkol din naman sa di pagtutuli? Sapagkat sinasabi natin, kay Abraham ay ibinilang na katuwiran ang kanyang pananampalataya. Paano nga ito'y ibinilang? Nang siya'y bagay na sa pagtutuli o sa di pagtutuli? Hindi sa pagtutuli, kundi sa di pagtutuli. At ang ama ng pagtutuli nila na hindi lamang sa pagtutuli, kundi pati naman sa mga nagsisilakad sa mga bakas niyaong pananampalataya ng ating amang si Abraham na nasa kanya nang siya'y nasa di pagtutuli. Sapagkat hindi sa pamamagitan ng kautusan ginawa ang pangako kay Abraham o sa kanyang binhi na siyang magmamana ng sanlibutan, kundi sa pamamagitan ng katwiran ng pananampalataya. Amen.